Hindi naputol yung aking ngipin, guys. Ayan. Ang sakit ng Tita Wanda. Ayan siya, oh.
Just levitate.
Good morning again. So, aalis na naman kami ngayon, guys. Mag-ano kami. Babay kami papuntang ano, papuntang Santa Rosa, Laguna, sa Nuvali. Oras is 4:30 ng umaga. Ang usapan ng may mga kasama na naman kami ulit. Andun sila sa may highway, mag-aantay kami doon. So, papunta na kami. Halika dito na. Good morning. Tapos, syempre, yung lagi kong kasama, ang aking bibi. So, ito na yung nagiging bonding namin ngayon, guys. Yan. Sa Papa, andyan na. Galing siya sa pwesto. So, yun lang guys muna. Update, update na lang. So, nandito na si Papa. Ayan. Tapos, pupunta kami ng pwesto kasi nandun yung mga bike namin. So, see you doon. So, alis na kami guys. Lalakad na. Papunta kami. Papunta na ako ng pwesto na doon yung anak ko. Uy, nandiyan ka pala. <laughs> Nandiyan ka pala. <laughs> Uy, Kira! Nako si Kera. Hi, Kera. Good morning, Kera. Naggalag-galag ka na dyan. Papunta na kami. Pwesto na kami. Lalakad kami. Halika dito na. Ayan, <laughs> madilim pa yung daanan. <laughs> Sana hindi umulan kasi ano, naambon siya ngayon. Sana hindi lang lumakas yung ulan. Yung ibang namin kasama nandun na sa, antay na siya sa ano, sa pwesto. Antay sila doon. May bago kaming kasama ngayon. Dalaga. Dalaga kasi yung kasama namin nung nakaraan, hindi siya kasama. Tsaka yung kapatid ko, hindi siya sumama. Ang dilim talaga. Mamaya na nga lang.
Meanwhile.
Ilang oras, kuya? Isang oras? Hi, Berta! Ayan si Berta. Ayan si Berta. <laughs> Berta. Bago namin kasama. Dito kami guys, nag-aantay kami sa ano. Kasama namin. Asa Alabang pa sila. Dito kami sa harapan ng highway dito sa amin malapit. Ayun. Ayun guys, so marami ng ano, dumadaang mga ano, nagbabike.
Hi kayo, hi!
<laughs> Hi daw kayo.
Monday crew, Sunday crew.
<laughs> Ayan.
Oras is ano, 4:45 na guys. Buti na lang hindi na lumakas yung ambon. Ayan. So hindi nakasama yung kasama namin. Kasi yung kapatid ko, sumakit daw yung buong katawan niya. Tapos yung isa may lakad. So kayo kami na lang. Tapos, yan, bago namin kasama ngayon. So, update ko kayo mamaya guys pagdating sa daan. Guys, tatawid na kami. Kasi malapit na yung mga kasama namin.
Malayo bago tumawid ah.
So, tatawid na kami ng daan.
Bibilis ah.
So, ayan, ang tagal-tagal ang kasama namin. Hi, Berta! Si Berta talaga. Tagal yung kasama namin guys. Kanina pa kami nag-aantay. Siguro mga 30 minutes na kami nag-aantay.
Anak niya kasama rin niya.
Magbo-vlog tayo. Tagal na namin nag-aantay ng ating kasama guys. Hanggang ngayon wala pa sila. Usapan namin is bago mag-5, kailangan nakaalis na kami. Tapos ayun na, napakadami ng bikers na dumadaan. Nahuhuli na kami. First time ko to. First time kong magbabike papunta doon sa Nuvali, sa Santa Rosa. Ewan ko kung kakayanin namin to. First time din ng anak ko mag-ride ngayon. Alis na kami.
Hinihintay ko lang ang asawa ko. Basta diretso na, huwag kayong kakaliwa.
Alam mo na yan. Sir, thank you.
Dito kami dumaan eh. Tapos pagdating ng yung overpass, oo, kumana kayo kasi hindi pwedeng dumiretso eh. Kakanan tapos kaliwa. Tapos yung another overpass kaliwa tapos kanan. Diretso na yun.
Dalawang liko lang yan, dalawang liko. Madami naman kayo masusundan dyan na papunta ng Bali eh.
Baka maabot. Sir, thank you.
O, sige.
Ingat kayo.
Bro, sa una ka na. Bro, ikaw na sa una.
Ha?
Ikaw na sa una kasi alam mo na. Dalawang libo lang naman yan.
Iyan, bilisan mo!
One eternity later.
O, yan o.
Tara, tara, tara. Tara, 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 tara. Hindi na iwan.
Teka lang.
Ah, tara na.
Kasi panay ihi ka.
Ha?
Ba't panay ihi ka ba kasi?
Paharap.
Teka lang.
Bakit?
Nag-ano nga, gumigiwang.
Ito na.
Ito na ako, didiretso na ako.
Ito na.
Una malakas.
Ah. <laughs> Ha? Pala next eh.
Teka lang, teka lang.
Grabe, ang dami ah.
Tara, tara.
Tara na.
Tara muna ka na. Ano sila, oh.
Ba, may sasakyan ah. Guys, hello kayo. Wah, kaway! Ayan, nakarating na kami. Nuvali. Ayan siya. Ayun, hindi ko makita. Nakarating na kami. Almost, anong oras? Ilang oras? 2 hours ba tayo? 2 hours? 2 hours na pagbabike. Narating na namin guys yung ano, destination namin. Yan, picture-picture muna. Hi, Berto. So, ayun guys, oh. Andito na kami. Nakarating na. Ayan guys, oh. Harap ko yung camera sa inyo. Makita nyo kung gaano kadami yung nagbabike dito. Ayan guys, oh. Ayan. Napakadami niyan. Ayan. Face mask daw, face mask. Ayan guys, oh. Napakadami. Ayan.
Ayan guys, pakita ko sa inyo, napakadami. Picture tayo dun, oh. Berta, halika dun. Ayan, yung iba, umalis na sila. Hello. Ayan sila. Yan, napakadami. Yung iba niyan, puntang Tagaytay yan. Nak! Saan? Hello. <laughs> Hi. Ayan. Good morning. Ayan, mga bikers din sila guys. Ayan. So, dito na yung final destination namin. Tapos, uuwi na kami. Ayan. Siya. Akala namin hindi pwede yung bata dito. Pwede pala. Ayan. Hanggang dulo yan guys. Napakadami niyan. Ayan. Picture ako doon mamaya. Tapos, ayan siya. Yung bagong kasama namin. Ouch! Si Kuya. Aray ko. Ang hirap naman dito. Aray ko. Hawakan mo nga.
Ay, ano yung tatlo yan. Yung picture mo lagi sila. Sila lagi sila sa puno.
Ayan. Asa si Kuya Bert? Ah, bumili pala ng pagkain yung aming kasama guys. Yun yung nasimplang. <laughs> Nasimplang si Kuya Bert. Ay nak. Okay ka lang. Napagod ka ba?
Doon ko muna ka natin siya. Dadaanan ka na lang pa uwi doon.
Hindi. Mag-face mask ka daw. Huhulihin tayo ng guard dito.
Hindi pag sinama natin ang mga.
Ayan.
Ano kumain doon?
Grabe ang pawis guys. Nakakapagod. Pero masarap sa pakiramdam. Kasi sobrang basa na yung likod ko ng pawis. Please subscribe to my YouTube channel. Ayan, tapos na. Doon guys, oh, sa robot na yan. Ayan. Magpipicture kami dito ng anak ko. Ayan, tsaka parang ulan. Sandali ka muna ng ulan. Naku, uulan na. Yari na tayo nito. Uulan na guys. Paulan na, paulan na. Ayan, sobrang dami. Nagugutom ka be?
Ha? Ha?
Padala City Media, puno ng bike nandito.
Yan. Maaga pa guys ha, pero ganyan nakadami. Sabi ni kuya, mamaya daw sobrang dami daw.
Kaya
So Sunday ngayon, kaya sobrang dami. Ayan, uulan na.
dapat bumaba na tayo, no?
Kaya nga, sabihin mo doon na sa bago na lang sila muna.
2 hours later.
Hinga. Antay namin sila, ano? Yung mga kasama namin. Tsaka si Papa kasi may, ano, may kinuha silang part ng bike. Dito namin siya antayin. Magantay kami dito.
Ano na ko kay
Send mo na lang sa akin mamaya sa FB yung pan.
Opo. Hi, Berta. Laging extra si Berta, no? Laging kasama namin si Berta. Grabe ang pawis ko. Ayan, no? Anong oras na, guys? Almost 3 hours na kaming nagbabike. Hindi pa kayo nagugutom? Ayan, umambon na. Doon kanina, pag ano sa Santa Rosa, sa Nuvali, kala namin lalakas yung ulan. So, buti naman, pagdating dito, hindi na siya gaano. Ayun yung harap ng Jollibee. <laughs> Nagugutom na. Hindi kami pwedeng pumasok dahil wala kaming face shield. So, antayin lang namin sila guys. Tapos, diretso na kami pa uwi. Grabe pawis ko. Basang-basa na ako ng pawis. Ikaw, nagutom na. Ang bebe ko. Hello, good morning. Ayan ang baby ko. So, antayin namin sila dito. Nagugutom na daw sila guys. Ayan. <laughs> Nagugutom na din ako. Ikaw, nak, nagugutom ka na?
Konti.
Nagugutom na daw ng konti. At dito, nakasalampa kami sa sahig. Ayan, oh. Mga 20 minutes pa yung aantayin namin. Kasi nandun sila kumuha ng piyesa para sa bike. Tapos, nandito sa harapan namin si Jollibee, hindi kami makapasok gawa ng wala kaming face shield. At naambo na rin ng konti.
Pwede naman po yata tayo.
Pauwi na kami guys.
Lumabas lang sila.
Ayan. Ayan si Jollibee. Hindi kami makapasok doon. Ito guys, nakauwi na kami. Tapos tingnan niyo yung nangyari sa akin. Ayan. Nadisgrasya ako ngayon. Ayan siya. Oh.
Putik nung ano, medyas.
Tapos, sobrang lakas ng ulan kasi, kaya sobrang dulas ng daan. Basang-basa kami. Naabutan kami sa gitna ng kalsada ng ulan. Tapos, ayun nga, ang nangyari, natumba ako sa bike. Ayan, tingnan nyo, grabe ang aking sugat. Ang sakit. Ayan na. Pero hindi naman gaano.
Wala pa.
Parang namaga lang yung
Pa.
Ha?
nguso ko.
Yung sugat na isa.
Ayan o.
Ha?
Tapos yung dito.
Yung sugat na isa.
Ayan.
Sino?
Lilinisan ko yan siya, guys.
Yung sugat ko na isa.
Ah.
Parang bumalik.
Ang sakit. Naka first hit ako ngayon, guys. Ngayong, ano, ngayong pagbike namin. Yon, kasama yan sa pagbabike, 'di ba? Sa susunod, ingat na lang. Magbabike pa talaga. <laughs> Magbabike pa talaga. Ang sakit. And mahapdi siya. Buti na lang hindi talaga siya napuruhan maigi. So, ayan guys. Kaya sa magbabike dyan, ingat-ingat. Ayan. Kasama to sa experience ngayon.
Uy.